Nababahiran pa rin daw ng politika ang rehabilitasyon sa mga lugar na, sa mga lugar na sinalanta ng super bagyong Yolanda. Ang nagsabi mismo niyan ay si Rehabilitation Czar Panfilo Lacson. Ang ilan daw niyang mga proyekto ay hinaharang umano ng ilang politiko. Nakatutok si Sandra Aguinaldo.
Mga dayuhan at Pilipinong eksperto sa iba't ibang larangan ang nakinig sa speech ni Rehabilitation Czar Panfilo Lacson kanina. Pero hindi siya nangiming isiwalat na hanggang ngayon napopolitika pa rin ang pagtulong sa mga biktima ng bagyong Yolanda. Sa Experts Forum on Rebuilding Communities and Ecosystems After Yolanda, sinabi ni Lacson na may humahadlang sa kanyang trabaho.
It's either you're in or in the way. I am bent to deal with those who are getting in the way sooner or later.
Nang tanungin ng media, inamin ni Lacson na ilang politiko ang ayaw makipagtulungan sa kanya.
Less than ten, less than ten, no. Well, mostly politicians. Possibly administration allies, yung, yung iba naman nasa opposition din. So
Ganun pa man, patuloy raw ang investigasyon sa politikong gusto umanong pagkakitaan ang itinatayong mga bunkhouses para sa mga Yolanda survivors.
I'm in constant uh, touch with the C I D G uh, people. Sabi nila, they're, they have enough information, but how to translate those information into solid evidence, that's another matter.
Dagdag pa ni Lacson, limitado raw ang mandato na ibinigay sa kanya ng Pangulo kung kaya't patuloy ang pagkatok ng gobyerno sa mga pribadong sektor.
Baka ngayon, marami nang nakatayong mga bahay sa eskwelahan doon. Baka ngayon, marami nang nakatayong mga munisipyo ron. Kasi if you're given enough authority, as long as you're well-intentioned and you will not abuse the authority given to you, you can accomplish more.
Inanunsyo rin ni Lacson ang pagbubukas ng bank accounts na may pangalang Yolanda Haiyan Multi-Donor Fund. Meron daw silang dollar at peso savings accounts para sa mga gustong mag-donate at pangangasiwaan ito ng ilang mapagkakatiwalaang individual mula sa business sector. Sa naturang forum, sinabi rin ni Doctor Jaime Hernandez ng U P College of Engineering na dapat itaas ang standard ng pagtatayo ng istruktura sa Pilipinas para malabanan nito ang malalakas na storm surge at hangin. Dahil sigurado raw na mas mahal ang ganitong gusali, pwede raw daanin sa disenyo, gaya ng mga building sa ibang bansa na kayang ilihis ang hangin imbis na kalabanin ito.
Yung nga, aerodynamic uh, response ng building na, na nababago depende sa shape. Kung yung, yung shape niya is circular yung plan, kaya yung plan ng building, uh, mas madali mag-flow yung ano, yung air around the building. So, nababawasan yung force na
Sandra Aguinaldo, Nakatutok, twenty-four Oras.